Yan, hello guys! Welcome po sa aking vlog. Ayan, for today's video po guys ay ipapakita ko sa inyo yung aming uh, nilagay na uh, sunshade net guys. Sobrang ganda kasi po ano, uh, medyo mababawasan po yung init dito sa loob ng bahay guys. Ayan po, o, tingnan natin. Let's go! Ayan, at ito na nga po guys ang aming ano, yun. Ayan. Yan po. Nung una po kasi, yan ay ano, yung kulay green po yan. Ito po yung una naming inilagay guys na sunshade net, itong green. Maganda po siya kaso parang ano, bitin po siya doon mismo sa pinaglagyan namin. Kaya naisipan po namin uh, palitan at bumili ng panibago para makover po niya lahat yung area. Ayan po, sayang nga po, ang ganda ng color eh. Ayan guys, ay medyo bitin po dito sa area na ito. Yan, medyo bitin siya dito guys. Diyan, medyo bitin, kaya pinalitan namin. Ayan po guys, oh. Ang ganda na. Ayan, oh, guys, yan, oh. Oh, ganda. Medyo malawak po ito. Ito kasi po, ano, ah, ito po ay ah, dapat pagagawan po namin ng ano, extension para sa garahe guys. Eh, wala pa po kaming ano, budget. Ayan, oh. Ayan, ang lawak po, oh, guys, oh. Ang lawak. Hmm. Ayan po guys, oh. Ayan, nakita nyo na yung aming ano. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda po. Pero mas parang mas maganda yung green. Ito kasi ano, dark black po siya. Pero mas maganda ito pag mainit po. Ah, medyo yung init mababawasan. Ayan, malawak po ito guys, oh. Ayan, parang isang garahe po ito eh. Yan kasi po yung garahe namin doon sa kabila, ginagawa po namin yan na ano, na mga sampayan, ganyan. Yan, minsan doon po kami ano, nag, uh, umuupo. Ayan po, oh. Ayan, ipakita ko sa inyo yung ano, yung isang green, guys. Ayan po, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Mura lang po yan. Sa halagang, magkano nga ito, tay? three hundred plus lang po ito, guys. three hundred plus lang. Ayan, oh. Ganda. Wow, oh. Ayan, oh.
Ayan, pasensya na po kayo guys. Anong init po dito. Ayan.
Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and uh, i-all bell nyo na yan para updated kayo sa mga susunod kong video.
Ang ganda. Oh. Yan po, yung ano.
Thank you po and God bless. Bye-bye!
Oh, ayan. <laughs> Saber, halika dito, Saber. Dali, halika dito. Halika. Oh, bakit? Ba't ka na? Bakit? Anong problema mo, ha? Anong problema na Saber ko, ha? Anong problema? Ayan pa si Saber, guys. Oh. Wow!